Guys, oh, mga compressor. Dami. Dol, sarap niyan. <laughs> Shout out sa'yo. Mga power tools, mga idol, oh. Dami rito sa kahabaan ng Evangelista Street, Quiapo. Shout out. Grabe, oh, mga idol. Oh, mga compressor. Grabe, compressor, oh. Shout out. Magkano?
Hindi pa tayo, ano. Hindi ako magtanong.
Ma'am, magkano yung ganito nyo?
6,000, sir.
6,000, mga idol, oh. Dito kayo pumunta, 6,000 lang yan, guys, no? Ma'am, thank you. CCTV. CCTV, no? Ito, kailangan din ng mga kababayan natin to. Magkano naman dyan sa mga... Oo. Magkano dyan? Ha? 600. So, yung mga ganyan naman na klase? 2.5. Wow, daming camera niyan, ha? Tatlo.
Ano to? Parang robot. Ngayon, kung gusto niyo ng maramihan, halimbawa, magpapa-install na talaga, meron kang ano, pwede sa'yo. Yung story na talaga ng mga CCTV. O, ito lang kayo sa'yo. Ito lang ang tinda ko. Yung installing, halimbawa, kunyari, may isang company, yung building, magpapalagay ng lahat ng bawat floor.
Oh, mag-i-install.
Mag-install, pwede kayo, ano?
Ah, hindi. Bibili lang talaga, idol.
Oo.
Ha?
Naka-direct ako.
Ah, naka-direct ka. So, itong ganito, mga high, mga magkano naman to sa'yo?
Ito?
Oo.
Ano, 4.5.
Ha? 4,000, idol, ano natin? 4,500. Solar na to na CCTV, no? Pwedeng angat ng konti, idol. Makita ng mga viewers natin. Wow, ganda, oh, idol, oh. Solar yan, mga idol, ha. 4,500. O, saan pa kayo? Saan ka pwedeng hanapin, idol? Dito ka lang palagi. Tuwing linggo lang ba?
Hindi, araw-araw ako nandito.
Araw-araw. So, anong pangalan natin, idol? Oh, shoutout kay Sir Jordan, no? Ang paninda niya rito, guys, is mga CCTV. Yan, oh, dami, oh. Iba-ibang forma. Iba-iba rin yung mga presyo, mga idol, siyempre. No? So, magagara na to. So, for safety sa bahay natin, no? Ayan. Thank you, idol. Salamat. Tawag nito?
Street light. Street light.
Street light, mga idol. So, magkano dyan, sir?
May ano yan, may 1,000, may 1,200.
Oh, so,
Pinakamahal na dyan yung abot ka ng 2,000 plus.
ilang watts?
Depende sa watt.
Ah, depende sa watts. So, ito.
Gaya nito, 1,2 ang bentahan namin ito.
1, 2. Ilang watts yan? 800 watts?
800 watts.
So, 1,200.
Oo, 800 watts. May kasama ng tubo yan.
May kasama ng tubo.
Oo, dito. Para isasabit sa poste.
Oh, oo nga pala, no?
Oo.
So, 1,200, guys. 800 watts, no? Oh.
Meron 1,000 watts din yan.
May 1,000 watts din.
1.5 lang.
Magkano? 1,500?
Oo, 1,500 yung 1,000 watts.
1,000, no? Ito naman, pang ano naman?
Yan, floodlight naman yan, boss.
Floodlight.
Parang ganito yan, boss.
Parang ganyan.
500 watts dito.
Tita ko nan.
1.5 din to, boss.
1.5.
Oo.
Yan, 5. Oh. 5,000 watts mga idol, oh. Ah, iba-iba rin yung ano niya, ano niya, may controller.
Pwede mo siya lakasan. Pwede mo siya hinaan.
Oh, yan, 5,000 watts. Magkano, idol?
1.5 lang.
1,500. Oh, floodlight, no? Ito, idol, ano naman to? Floodlight din.
Floodlight din. Ganito rin siya, boss. Pero 500 watts lang to.
500 watts to.
Yan, 100 watts.
Ah. Oh, yan, oh. Yan mga sa mga viewers natin, oh, naghahanap ng mga solar light. No? Solar light, mga pamposte diyan, mga floodlight guys, no. Dito kayo pumunta guys sa kahabaan ng Evangelista Street.
Sama mo na kami.
Pwede kayo sama?
Pwede naman.
Oo. Dito lang siya guys, oh, sa may poste to.
628.
Yan, 628, no, barangay.
628 Evangelista Street, corner De La Fe.
Oh, corner De La Fe. Si Sir.
Ah,
Ah, shout out sir. Ano pangalan natin, sir?
Assist, sir. Assist po.
Oh, yan oh, nangangailangan kayo ng mga solar light guys. So, dito kayo pumunta sa kanya, no. Kahit anong mga wattage guys, kaya nilang ibigay sa inyo. May discount 'yon. Basta ask nyo lang sa kanila.
Apo. Sabihin nyo lang, Khobuntin TV.
Oh, yan, no. Yon. Bahala na kayo mag ano doon, no. Sa kanya tumawad, no, mga idol, sa mga viewers natin. At nangangailangan ng mga solar light, no?
Ito, power station.
So power station, oh yun.
Power station.
Yan, power station, idol.
500 watts, power station.
Oh, power station mga idol. 500 watts. So magkano?
Ang 500 watts namin, kasama yung panel, ano na, 12,000 na lang.
Oh. 12,000.
May 150 watts, yung 4.5.
So ano to?
TV, electric fan. Yan, yung computer, yung ilaw, pwede pagsabay-sabay niya.
Pwede. Computer. Oh. Oh, yan, power station mga idol, oh. Oh, yan ha. Ito yung solar na to, idol, no?
Solar na yan, may panel na po yan.
So magkano?
12,000 kasama na panel.
12,000 mga idol, kasama na yung panel niyan.
Pwede, kung walang panel, pwede mo rin siya i-charge sa kuryente.
Kuryente sa 220.
Apo.
Oh, saan pa kayo?
ACDC naman yan eh.
Oh, dito na kayo mga idol pumunta. Power station, ito yung hanapin nyo pag burnout kayo mga idol, kailangan nyo ito. 500 watts mga idol. 220 volts, no? Power station.
Five lighting modes mga idol to ha. O, sampa kayo. Dito na kayo. Lalo na ngayon magpapasko. Di Christmas light din tayo.
Yan.
O, ba?
Meron din tayo solar na Christmas light.
Ah, meron din.
Meron din.
Oo.
Kompleto naman tayo eh.
Yun. <laughs>
Magiging kulang na lang ako pag wala <laughs>
Oh, yun. <laughs> So, idol, magkano naman dyan?
Ito, mura lang to. 280, 250 na lang.
280, 250 na lang. So, anong haba niyan, idol?
9 meters.
9 meters. Mahaba na yun, ha?
9 meters yan. 80 LED. Ito, ay 10 meters yung ano, 80 LED.
Oo. Oo.
RGB to.
Oo, RGB, ah.
Red, red, green, blue. Iba-iba color.
Iba-iba yung kulay.
Meron din siyang permanent color lang.
Oh, iba-iba yung mode nito. Magkano ulit, idol?
250 na lang.
250 na lang. Oh, yan mga idol, magki-Christmas na. Kailangan natin magkabit ng Christmas light sa bahay natin.
Pwede na ba i-vlog to?
<laughs> Oh, di ba?
Para makita ng buong Pilipinas.
<laughs> Ah. So idol, kunan ko rin to. Yung headlamp.
Yan, headlamp yan.
So magkano sa iyo to?
Kung sakaling ano, kagaya mo, mahilig ka manisid, kunyari, naka-lights off, sisisidin mo, ilagay mo sa noo mo to.
Oh, yan, mahilig ka manisid. Oh, yan. Oh. Madilim na madilim.
Oo, naka-lights off eh.
Oh, yun.
So, ilagay mo lang sa noo mo kung sisisidin mo.
Oh, yan. Oh, yun. Kitang-kita yun, idol.
Oo, kung sakali kakainin mo, hindi mo makita.
Oh, yan.
Ilagay mo lang sa noo mo.
Oh, lagay mo sa noo mo, makikita mo na talaga sila.
Oh.
Magkano naman din dyan pag sakali man?
Magkano ba to? 250 lang.
250, panisid na to mga idol, ha. Oh.
Sisid Marino yung galawan mo rito.
<laughs> 250 lang.
Kung sakaling humaba na, yung razor, may mga razor.
Oh, yan. Razor, ano ba to? Solar din? Ay, hindi.
Razor, razor.
Ah, razor.
Oh.
So, idol, patingin ako ng karton.
Pangahit ng rat mo, pangahit ng ano.
Ah, hair clipper, no? So, magkano dito, idol?
Magkano to, me? 500 lang.
500. May ganyan ka nakagarang razor, idol, no?
Sakaling nagtitrip, gusto mo pagtripan yung sarili mo.
Hair clipper. Oo, pwede.
Yung mga bata, hindi mo nadadali sa barbershop.
Oo. Ikaw na lang maggupit.
Gusto mo shampoo lang to?
<laughs> Oh, eh, ito naman, JBL mo.
Yan, mic yan.
So, magkano sa...
Kaganda sa JBL na yan, boss.
Oh.
Hindi pambobola kung pangit boses mo, papagandahin niya.
Yun, ito pala yung may magic na ano, voice, no? JBL, Universal Idol. Oh, magkano?
Magkano? 700 lang, boss.
700 sa wireless na mic, no, mga idol. Ang brand niya is JBL. Pakita natin sa mga viewers natin, no?
Oh, shoutout sa mga viewers natin, subscriber natin sa YouTube channel natin, no. Eto mga idol, gagandang boses mo rito. Oh, ganda idol, oh. GB. Kano idol?
700 lang.
700 wireless na to mga idol. Eh, charge pala to, oh. No, dito na pala.
May battery na rin po yan.
Ah, may battery na kasama.
Ito, lalagay nyo lang to sa speaker.
Ay, yung, ang ba tawag niya, receiver?
Oo, receiver niya to.
Oh,
Para na pag nagsasalita ka, automatic na yun sa speaker na nagsasalita.
Oh, sampa kayo idol, kompleto pala to, isang set na to, oh. Magkano ulit para makita ng viewers natin?
700.
700, set na yun. Magkakasama na yun lahat, oh, battery.
Wala lang kasamang speaker.
Wala lang talagang kasama speaker.
Mic lang. Wireless mic.
Yan, no? Mga viewers natin, no? Punta kayo dito sa kabaan ng Evangelista Street, Quiapo, no?
Viewers.
So, di ba?
Huwag lang kayo magpapabudol.
Oo, wag lang kayo magpabuli, no?
Pumili kayo dito sa may sariling tindahan.
Oo, may sariling pwesto, no? Mo silang imbitahan sa pwesto mo.
Iniimbitahan ko kayo dito sa Evangelista Street. Corner de la Fe lang po.
Corner de la Fe.
Apo.
Eto mga idol, dito lang siya, oh, sa baba na to. Ito yan, oh, sa may arko na to. Oh, hanapin nyo lang dito si sir, no? Pangalan ulit hanapin nila, sir.
Asis, sir. Asis.
Ah?
Asis po.
Oh, yan ha. Punta na lang kayo rito. So, thank you na marami, sir, sa pa-unlock, no, na mag-vlog sa pwesto mo rito.
Opo, opo.
Maraming maraming salamat sa inyo. Ate, salamat yan. Bye-bye. Thank you, sir. Bye po.
Pag wala po ako dito, kay mama lang.
Ah, mama mo.
Opo.
Oh, shout out sa mother niya, no, dito. So, thank you very much, idol.
Shoutout sa mga loyal kong kaibigan.
Oh, yon. Like nyo, i-follow nyo ang Facebook ko, no, Lan Khobuntin. YouTube channel ko, Khobuntin Vlog.
Awa.
Salamat. Idol, salamat sa inyo, no.